Ay, doon pala tayo sa gitna. Sama ka dito. Hindi, doon tayo doon.
So, ayan. Ayan na yung ating napitas na talong for today. Pero may natitira pa kaming tatlong tudling. Maya-maya. Kasi sobrang init na. Ayan siya. Alauna na po at katirikan na po ng araw, hindi na kayang pumitas. So mamaya habang nagbabandel yung mga buyer, yung ating buyer, eh hahabol na lang nila yung natitira pang tatlong tudling doon, tsaka may sako pa doon na na-harvest eh. So ayan na po siya. Hitik na hitik po siya ngayon. Okay. Sa totoo lang, minsan kapag inalagaan mo ng bongga, pangit pa yung resulta eh. Alagaan mo lang ng sakto. Bibigyan ka din niya ng magandang bunga. So, ayan na siya. Ayan na po siya. Meron tayong segunda doon, ayun. Mga baliko. Ito naman yung big. Yan yung big. Yeah, that one. This one, that one. Dito siya. Yan, kagaya niyan. Kagaya nito. Gaya nito. Yan. Yan yung magagandang. Ang haba ng kuko ko. Kasi maninira talaga ako. Tapos, ito naman yung small. So, ito yan. Yan yung small. Pero alam mo, may mga humalo pa nga dito na pwedeng ilagay dun sa big eh. Sa good eh. Sa small. Ayan. Alright, mamaya. Dadagdagan pa natin to. At mamaya, mga siguro 3, 4, darating yung buyer natin. Magsusort na sila. Magbabandel. Oh my God.
Hindi na kita tikman. Bakit, ano ba meron sa'yo? Ano ba lasa mo?
Talong.
<laughs> Lasang putok. Lagay ko bakla.
Ayun na, good, good.
Pala yung sa'yo, nasa gitna. Pala yung nakaubos yung ano. Kumuha sa mundo. Sige po, pwede po kumuha dito.
Ayaw mo yung dalawang putol.
Para lumabas, ano?
Diretso mo na po, Kuya Foren. Wag.
Oh, nandun dyan, oh, meron.
Yung bisita doon sa kabila.
10. 410. 40, 10. 40, 10 lang, ha? Subol.
Pero medyo bilis ko lang yung bundle sa tanong. Dagdagan yung kulang eh.
Oo, boss. Teka lang, boss. Ano? Teka lang.
<laughs>
Wait lang, boss.
Siguraduhin mo bago mo iabot sa akin at naku.
Tinitimtim ko, ano?
Siguraduhin mo.
Utak na tataktuin ko 12.
Kaya hindi sakto yung tatapon ko eh.
Sakto 12. Yeah, yung 12.
Hindi na lahat yung mga ganun.
Yeah.
Ay, ito po, meron. Ito pa yung plastic. Ay, okay, idol. Naku po, sinukan ni Ben dito.
Pumalo. Layas mo na dyan yan.
Sinong boss?
Layas ka dyan, lumayas ka dyan. Boss, kasi.
Diretso mo na daw sa truck. <laughs>
Pagod na kanina pa ako.
So, meron na tayong 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Na good. Di pa tapos.
Pag-boundary at
Oo, tingin kayo sa camera kay tita, oh. Binablog kayo, oh.
Hi, vlog! Hello, guys!
Hi.
Hello, Cam.
Wala yan, ha? Sinarkatan din sa dito bago
My name is Piolo.
Si Kuya kung saan saang ano, channel, YouTube channel nakikita eh.
bibitawan sa akin.
<laughs> Maraming channel to nilalabasan eh.
Tama.
Hindi lang kay Maki kung saan saan.
Iba talaga yung mga dugong aso. Sa akin nakakita eh.
Kaya nakakadalo na pala. Hindi na alam ni Max eh.
Oh, sadya, sikat na pala kayo ah.
<laughs> Oo, sabi nung alaga ko, ay, ate, yun oh, yun, ito, itong bata nakita niya.
Nakarating na pala kayo ng ibang.
Si Mark.
Si Mark, sabi niya, ay, doon yan ah.
Si Mark, tahimik yan.
Ayan.
Si Mark, ganun lang.
Tahimik lang si Mark.
Mark, tahimik lang.
Si Mark, magbigay ako eh.
Segunda. Pare, ano yun dito? Tatlo.
Ano, lobat.
Dalawa lang.
Diretso mo na daw sa truck. Oo.
Saan po ba? Ililipat po ba?
Hindi, dyan lang. Lalagay sa ano, tuyo.
Practice. Ah, kaya may takatimbang. Wala pare, papalitan ko na, papalitan ko. Alam ka patay potential. Talagang ano na, asan na ba? Sabi ko na, di pa nakakainom ng gamot yun eh.
Kaya naging pagod ko magapo.
Galing ni pare. Pare ko, oh, sige.
Welcome to my earth.
Kasi, ano?
Urong ka daw, kuya, konti doon sa sasakyan. Tapos pumorma kang ganyan. <laughs>
Ay! Ay!
<laughs> Oh, boss.
Boss! Boss!
Para boss na boss.
Boss! Wow!
<laughs> Uy, grabe.
Baka talaga. Medyo ano ko naman ako dito sa sakyan.
Oo.
Para boss na boss.
Kita na akin, ano?
Ba, oo. Kaya ano ba yung pangalan niyo sa ano, YouTube?
Kuya Foren.
Morning. Lido.
Pagyo.
Kaya nyo, pinaliligaw nyo kami.
Baguio. Kuya Foren po yung pangalan ng vlog niyo.
Oo. Yan lang.
Hagi po ba?
Pagyo.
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 Baguio.
Pagyo.
I-subscribe niyo naman kasi.
Subscribe natin.
Subscribe niyo.
Subscribe.
Tulak nyo nang itulak hanggang sa umangat.
Meron din po siya ano sa Facebook, ano?
Oh, sa Facebook naman, Tito Foren. <laughs>
Tumak!
Nakakita ng foreign na lang.
Ano to, at di?
Segunda.
Segunda o yung small?
Ewan ko nga, small.
Yung small yata yan.
Small.
Corny po kasi sa size ng talong ngayon. Hindi lahat, ano, ganun.
Nagpadal yun. Buntis yung babae. Kaya ka na bumili. Uwi na kami. Ibabalik na lang namin.
Okay, try mo.
Okay. Ilan daw yon doon?
25.
Ito.
78. Yung sa likod ng truck. 7. 250, kumbaga. 250, 78. Oh, yun ang mga YouTube pare, pasensya. Yan ang mga gusto mo eh.
Mm.
Ah, rayo. Sikat na kayo, nakakarating na kayo ng kung saan saan lugar. Oo, iba-ibang ano eh.
Madami may foreigner ng mga tanaw.
<laughs>
Gusto mo yung maitim. Bebe. <laughs> Parang iba yun ah. Parang iba yung itim.
Oops. <clears throat>
Shout out sa number 29, Anthony Alton Dalaga.
Mga taga dito lang din kayo, kuya. Tapos hindi na kayo ang nagbabiyahe niyan pa Maynila. Iba na.
Minsan po, sumasama rin po kami.
Ah, okay.
O sasali na, pwede rin po.
Hmm.
Nurse kayo nagsastart sa umaga?
Sa pagkakalo, alas 9.
Oo. May namimitas na nun.
Nauna na. Inuuna lang namin yung mga unang nangyayari.
Okay.
Pinagsasalit-salit lang namin para hindi sila mag, ano, makura.
Ngal na siya, oh.
Nakakagat ka na nakagat sa unan.
Akala ko pinipicture pa.
Di ka nakapagbubot, kulog isa.
Teka lang, akin lahat yung segunda na yun. Akala ko pinipicture pa.
Amo na.
Kung naman, akala ko nga, pinipicturean pa, kakagating kita eh.
Si Mark.
Dalawa lang, dalawa, dalawa lang, dalawa lang.
Tibay ng bata ko na yun. Ngayon lang tumisibol to.
15 years old.
Just call me.
Apat.
Ano yan?
Uy, grabe kayo. <laughs>
Tingin ko.
Okay, thank you so much. Thank you.
Halika, halika, halika.
Ay, ano ba yung habol mo?
So, ayan. After ng harvest, tayo ay mag-aabono naman. So, ayan siya.
Sabog.
Composed of Nitrabor at saka Yara.
Complete.
Complete, hindi, complete pala. At saka Nitrabor. So, saboy lang tayo habang may patubig. So, ganyan. Saboy lang para matutunaw siya. Samantalahin habang nagpapatubig. Ganyan lang. Saboy lang. Saboy, saboy lang. Ano yan, Rodel? Balde? Parang bitbit mo kanina dun ha. Doon, doon. Nagpunta ka. Naligo ka, nagbuhos ka dun kanina eh. Ayan. Saboy na lang para ano. Di naman na masyadong mainit. Kasi alas 4 na din, pasado. Saboy lang kami. Para madali. Kasi malalaki naman na tong talong-talong natin eh. 6 na buwan na rin to eh. So, pwedeng-pwede na sila na saboy na lang. Ayan. Okay. So, yan. Ay, grabe. Ang init, grabe. So, natapos na yung ating harvest for today. At naka 25 bundle tayo sa good. Tapos, 78 kilos sa small. At saka, ito parang tatlo sa segunda. So, ayun, malalaman natin yung presyo kung magbabago. So, ngayon, eh, sila daddy ay nagpapatubig at nagsasaboy ng abono. So, ayan. After magsaboy ng abono niyan, mamaya isusunod naman ni Randy mag-spray ng insecticide. So, yan. Maganda-ganda yung ating harvest ngayong araw na to at sana tuloy-tuloy. Ayan. Update-update lang.